Patis, patis. Yeah, siram gitu.
Buksan na daw, buksan na daw.
Puro na so ikaw na sa dagat. Video ko na. Tara. <laughs> Siram. Tara mina aljon. <laughs> Sige.
Ang sarap.
Isa na ito. Jilan, jilan ta.
Gerald, John John, Kenneth, ang sarap ng loglog. Gusto nyo? Eh, may itlog pa kaming isa. Gusto nyo? Mga bobo kasi kayo. Mm, ang sarap ng loglog. Gusto niyo lo- loglog, Gerald? Ang lamig-lamig, ang sarap ng loglog dito. Mga tanga kasi kayo. Hindi kayo sumama.
Siram.
Ang sarap, Gerald, John John. Ang sarap po ng loglog. May itlog pa oh. Ang ina.
Siram. <laughs>
Sulit, Gerald, Kenneth, John John. Mga tanga kayo. Ang sarap ng loglog.
Ano, Jay? Masiram, Jay? <laughs> Marang.
Marang.